Naipamana ko na nga pala si Project Kalikasan sa isang buenas ko na follower.
Naka.
Nakakalungkot mabawasan ng isang project bike sa garahe pero paniguradong mas mapapakinabangan niya to.
Kaya
Kaya kung isa ka rin sa nangangarap magkaroon ng sariling motor, baka ito na yung kasagutan sa hiling mo. Bali ngayon nga pala naka-schedule yung pagpunta ng buenas natin na follower para iuwi niya na to si Project Kalikasan. Halos ilang buwan na nga rin pala to nakatambak dito sa garahe dahil pagkatapos ko nga pala to buuin, kinoberan ko na lang.
pan literal
Literal na hindi talaga to nagagamit kaya kusa na rin na flat yung mga gulong niya.
medyo
Medyo makapal na nga rin pala yung alikabok nito kaya bago natin ipapamana sa buenas na follower, imo-motor wash ko muna. Para maalagaan nga pala natin yung ganda ng kulay ng kaha ng mga binuo natin project bike, ito nga pala yung ginagamit ko na shampoo dyan, MTX.
at
Bukod kasi sa hindi to nakakasira ng kulay ng kaha, napakasolid din ang resulta nito lalo kapag nabanlawan na, halos parang nakawax na rin sa itsura. Pati nga pala yung mga towel na ginagamit ko pang motor wash, MTX din para hindi magasgasan yung kaha.
pa naka
Nakasanayan ko na rin talaga na ako lang nagmo-motor wash lalo dito sa mga binuo kong project bike.
nag
Chat na nga rin pala yung bagong magiging amo nito ni Project Kalikasan na malapit na raw sila kaya binanlawan ko na nga rin pala to ng tubig.
at
Para maging halos mirror finish nga pala yung kaha ni Project Kalikasan, gagamitan din natin to ng MTX na wax. Bale rekta spray lang ginagawa ko dyan tapos pinupunasan ko na lang ng malinis na basahan para lalong kumintab.
nirep
Nirefilan ko na nga rin pala to ng gasolina para matest drive mamaya nung magiging bagong amo niya. Pero syempre mauuna tayo dito mag last ride, nakagawian ko na kasi to talaga bago ko ipamana sa mga followers ko.
pero literal
Literal na pinasakit kasi nito ni Project Kalikasan yung ulo ko dahil naging change oil talaga yung hatol ko dito. Pero sa naging transformation naman sa itsura niya, masasabi mong halos naging brand new yung itsura.
pero
Bali galing Tarlac pa nga pala yung magiging amo nito ni Kalikasan, dumayo pa sila dito sa Cavite. So ito na nga pala yung isang buenas na followers natin na mag-uwi dito kay Project Kalikasan all the way from Tarlac. Dumayo sila ng Cavite para mauwi na nga. Sir, ikaw ba yun? Congrats. Tempo, no? Yung papel niya, ito nga pala. Yung plate number hindi ko pa kinabit kasi medyo hindi presentable <laughs> yung itsura. Kulayan mo na lang kung kaya mo. Tapos ito yung orig na ORCR. Paso lang siya, ayan. Plate number TS 68. Ayan, 96. At para matest drive niya na rin si Project Kalikasan, pinaikot ko muna siya dito sa looban namin. Baka may magsabi na mayaman na yung binigyan natin, bali nirentahan niya lang yan, hindi talaga yan sa kanya.
men
Sa bawat mapapamanahan ko kasi ng project bike, gusto ko kasi makita ng personal.
sa
Para na rin makita nyo na meron talaga tayong pinapamanahan, hindi katang isip lang.
para
Dahil medyo malayo pa nga pala yung uuwian nila, kaya hindi na rin natin papatagalin, isasampa na rin natin to si Project Kalikasan sa dala nila na pick up.
dahil medyo
Medyo marami-rami talagang pagod at gastos yung inabot natin dito kay Project Kalikasan bago natin siya napapogi ng ganito. Pero kapag ganito naman na deserve yung mapapamanahan natin, bawi na rin yung gastos at pagod.
pero
Kaya dito sa bagong amo ni Project Kalikasan, sana ingatan nyo yung isa't isa para matagal pa yung pagsamahan nyo.
kaya nyo
Nagtulong-tulong na nga pala kaming buhatin para maisampa na natin to dito sa taas. Lagyan ko na nga rin pala to ng sticker dito sa rear fender para kung sakaling makita nyo sa kalsada, businahan nyo na lang si Kalikasan.
nilas in
Dating halos wala na talagang buhay na motor na papogi natin at ngayon meron na ulit bagong amo.
hindi
Di man to kasing mahal at kasing garbo ng mga bagong labas na motor, pero isa lang masisigurado ko, mapapakinabangan niya to.
So ayun na nga, naipamana na nga pala natin si Project Kalikasan. Huwag kayong malungkot dahil meron pa tayong Project Honda Beat doon sa mga nagtatanong kung paano. Basic lang, check nyo lang dito sa baba. Right? So ito nga pala yung pinasroyal.com. Dito kayo dapat gumawa ng account. So kung bago nga lang kayo dito, lalagay mo lang dito yung gusto mong username, password, confirm password, tsaka yung mobile number mo. So kapag okay na lahat, pindutin mo na tong register. So kapag nakagawa na nga pala kayo ng account, ito na yung makikita nyong homepage nitong Pinas Royal. So ayan, kung naghanap kayo ng paglilibangan, ito yung mga makikita nyong laro rito. Meron sila ritong Super Ace, Showdown, Golden Empire, Pinatawin, Sweet Bonanza at napakarami pang iba. So dahil pamilyar tayo dito sa Super Ace, ito muna yung i-check natin kung buwebenasin tayo. So ito, sobrang basic lang nito. Sa ngayon nga pala, meron na tayo ditong pondo na nasa 100 kyaw. Pipili lang kayo dito kung magkano yung gusto nyong ilaro. Ayan, pwede rito pa barya-barya, piso, 2, 3, 5, 10, 20. So dahil malaki na naman yung pondo natin, subok tayo kahit mag 1K na bet, tapos mag auto spin na lang tayo para mabilisan na. So yun, unang panalo natin 400. Yun, followed by 1.5. 1.5 na naman. Ayun, 1.2 naman. Ayan na, 1K. 1.2. Ayun, 5K. Grabe naman yan. So yun, sa ilang segundo na paglalaro natin, ito nga pala yung napanalunan natin. Umabot ng nasa 6,000. So yun, sa mga nag-reg nga pala, lalong-lalo na dun sa mga nag-recharge dito sa Pinas Royal, lapag nyo lang sa baba yung SS nyo na tapos na kayo para magkaroon kayo ng tsansa na maging bagong amo nun ni Project Bitoy this coming April 20. Malay nyo, buwenasin kayo dito. Right?